Ayun. Nabuo na namin, pintura na lang kulang. Iahaspi pa namin to. Tapos ayun pa. Para bukas kakabit na lang to. Bali meron po itong bukasan. Yan. May bukasan po siya. Grills po siya pero may bukasan. Para daw fire exit sabi ng may-ari. Yan, ganyan po ang forma niya. Tapos yun naman sampayan. Yeah. Yan. Gusto kasi na may-ari, hindi halatang may pintuan. Ganyan po siya pag nakasara. Pag malayo, hindi mo halatang may pintuan. Tapos ito naman po sa bintana. Bintana po yan. Tapos yun ay sampayan. O guys, bukas na lang po ito ikakabit lahat. Bukas na rin po tayo magkita-kita. Pakita ko na lang bukas kung paano namin kabit to. Bye-bye.